Ito yung mga ginawa ko sa Amsterdam. After mag Zaanse Schans at Canal Cruise, best to explore the city ng nagbabike. One of the best bike-friendly cities in the world to. Or, pwede ka rin tulad ko na magwo-walk trip lang. Check ko yung mga alleys, canals, photo spots at iba pa. Delikado ba dito? One of the safer cities in the world din to. But may mga petty crimes of pickpocketing, kaya pag nasa Europa, make sure protektado ang mga gamit nyo. Well, kahit saang bansa naman, lalo na sa mga major cities like Italy at France. Abangan nyo sa next videos ko yung guide doon. For now, start na tayo dito sa Dam Square. Pag chinek nyo tong map, nasa isang area na halos lahat at walkable eh. Kung gusto nyo malaman yung mga spots, nasa paparating kong YouTube video yan. Lumayo na muna ako at nag-train kasi maglalakad na ako pabalik. Sa trains nila, credit card lang yung gamit. GCash nga ginamit ko. Ang ganda oh, ibang-iba na yung nakikita natin sa paligid. Magsisink in talaga sa'yo na wow, finally, nasa Europe na tayo. Van Gogh Museum for our next stop. Wait, mag-sausage break muna tayo. Secure your ticket sa museum na to. Meron sa Klook niya, nagkakaubusan talaga. Yan yung pinakasikat dito. Another museum na hindi ko ma-pronounce. Ayan. Okay dito sa Museumplein area, magkakatabi lang talaga yung mga spots na pwede nyo makita. Pwede ka rin mag-Moco Museum. Nasa Klook din yan. Sa labas ng garden pa lang nila, photo spots na. Explore their food sa mga stalls at food markets. And another museum na di ko ma-pronounce kaya ipapakita ko na lang yung name. Pero isa to sa pinakamaganda at malaking museum ata dito. As a Van Gogh fan, bibilhin ko na kaya to. Ito yung country kasi kung saan siya pinanganak kaya nagkalat yung mga souvenirs niya. Explore, explore lang ako sa area, nood-nood ng street performers, maubos talaga yung oras mo. Kahit ilang araw ka pa dito, mae-enjoy mo. Naglakad na ako pa city center. Yung binubuo kong mga puzzle dati, ganito yung mga itsura nun eh. From pieces to actual places na talaga. Tsaka ang ganda maglakad dito eh. O yun na muna, uy, may coffee shop po. Alam nyo ba kakaiba yung mga coffee shop dito? Abangan sa next video.